Nasalanta ng bagyong Carina ang Kamaynilaan at ilang bahagi ng Luzon kamakailan. May mga celebrities na naapektuhan ng bagyo at ang iba naman ay lumabas ang kanilang pagbabayanihan para tumulong sa mga kababayan natin na naging biktima ng bagyo. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na naapektuhan ng bagyong Carina. Jennylyn Mercado and Dennis Trillo. Lubos na naapektuhan ng bagyong Carina ang mag-asawang Jennylyn at Dennis na makikita sa kanilang mga social media posts kung saan lubog sa baha ang kalsada. Sa kabila ng hamon, pinili nina Jennylyn at Dennis na gamitin ang kanilang plataporma upang makatulong sa mga nangangailangan. Sa isang post nitong Huwebes, inanunsyo ni Jennylyn ang pagbabalik ng Star Trek P H, isang donation drive campaign na sinimula nila noong kasagsagan ng bagyong Odette noong twenty twenty-one. Ang kampanya ay naglalayong makalikom ng tulong pinansyal para sa mga naapektuhan ng habagat at bagyong Carina. Humiling siya ng tulong mula sa publiko, lalo na sa mga may kakayahang magbigay ng donasyon. Samantala, umani ng samut-saring komento ang TikTok post ni Dennis tungkol sa grocery list sa gitna ng bagyo. David Chua. Si David Chua ay isa sa mga naapektuhan ng bagyong Carina at kahit may komportableng pamumuhay, hindi siya nagdalawang isip na tumulong sa kapwa. Bukod sa pagiging aktor, aktibong reservist din si David ng Armed Forces of the Philippines. Sa gitna ng hagupit ng bagyo, tumulong siya sa pamamahagi ng relief goods sa mga biktima sa Maynila. Namahagi siya ng bigas, noodles at mga delata sa mga kababayang lubos na naapektuhan. Hindi inalintana ni David ang hirap at panganib, nais lamang niyang makatulong. Ngunit nasaksihan ni David ang pagkakagulo ng mga tao matapos makuryente ang isang tao na agad na binawian ng buhay. Ang eksenang yon ay nakunan pa ni David ng video habang isinasakay ang biktima sa tricycle, ngunit huli na ang lahat. Sa kabila ng mga pagsubok, natutunan ni David na ang bayanihan ay buhay na buhay, isang katangiang may pagmamalaki ng mga Pilipino. Ninong Ry. Isang malaking pagsubok ang dinanas ng food content creator na si Ninong Ry na kilala sa kanyang mga nakakagutom na luto at masasarap na mga recipe. Ang bagyong Carina na tumama sa bansa ay nagdulot ng malawakang pinsala at isa sa mga naapektuhan ay ang tahanan ni Ninong Ry sa Malabon. Ayon kay Ninong Ry, ang kanyang bahay ay nalubog sa tubig baha dulot ng matinding ulan. Ang kanyang kusina kung saan siya nagtatrabaho at naglalabas ng mga masarap na pagkain ay hindi rin nakaligtas sa pinsala.
Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita ni Ninong Ry ang tunay na dedikasyon at determinasyon sa kanyang trabaho. Ang kanyang inspirasyon ay nagsilbing gabay, hindi lamang sa kanyang mga taga-subaybay, kundi pati na rin sa mga kapwa food content creators. Sa kabila ng lahat, pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang passion at trabaho na nagbigay sa kanya ng pagkakataong mas mapalapit sa kanyang audience at magbigay ng pag-asa sa panahon ng krisis. Ronnie Liang. Bagamat apektado ng bagyong Carina, hindi nagdalawang isip ang O P M artist, aktor at military reservist na si Ronnie na tumulong sa kanyang mga kababayan. Sa kabila ng panganib na dala ng bagyo, lumahok si Ronnie sa search and rescue operations ng A F P sa mga binahang lugar sa N C R. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi ni Ronnie ang mga kaganapan sa kanilang rescue mission sa ilang bahagi ng Quezon City, kabilang ang Barangay Roxas. Makikita sa mga litrato at video ang pagtutulungan nila ng iba pang Philippine Army Reservists sa pag-rescue sa mga residente na natrap sa mga bubungan ng kanilang mga bahay dahil sa mataas na tubig baha. Sa isang caption, sinabi ni Ronnie na ginagawa lamang nila ang kanilang tungkulin bilang mga Army Reservists. Ang kanilang pagnanais sa makatulong ay nagbigay inspirasyon sa marami at umani ng positibong reaksyon mula sa netizens. Maraming netizens ang nagpahayag ng paghanga sa ipinakitang kabayanihan ni Ronnie at ng kanyang mga kasamahan na nagpakita ng diwa ng bayanihan. Badji Mortiz. Ang direktor ng paboritong kiddie show na Goin' Bulilit na si Badji ay isa sa mga nasalanta ng bagyong Carina na dumaan sa bansa kamakailan. Ang bagyong ito ay nagdulot ng matinding pinsala sa maraming lugar, kabilang ang bahay ni Direk Badji. Ayon kay Direk Badji, pumasok ang tubig baha sa kanilang buong bahay, nagdulot ng malaking pinsala at kalituhan. Hindi ito ang unang pagkakataon na naranasan nila ang ganitong sakuna. Dati na silang naapektuhan ng ibang bagyo. Sa kabila ng pagputok ng bagyo, hindi naiwasan ni Direk at ng kanyang pamilya ang pakiramdam ng pagbalik sa masasakit na alaala mula sa nakaraang bagyo. Sa ngayon, ang kanilang pamilya ay muling bumabangon at naglilinis ng kanilang tahanan. Sa kabila ng hirap na dinanas, ang suporta mula sa kanilang mga kaibigan, pamilya at komunidad ay nagbibigay sa kanila ng lakas at pag-asa. Michael de Mesa. Nakauwi naman sa wakas ang veteranong aktor na si Michael de Mesa matapos ang matinding pagsubok na hinarap dahil sa bagyong Carina. Ayon sa kanyang Instagram post, na stranded siya ng twenty-two hours dahil sa malalang pagbaha. Maagang natapos sa kanilang taping ngunit nahirapan silang makauwi dahil sa baha. Nitong July twenty-five, masayang ibinahagi ni Michael na na-tow na ang kanyang sasakyan at nakauwi na siya. Nagpasalamat siya sa lahat ng tumulong at nagdasal para sa kanyang kaligtasan. Samantala, ang asawa niyang si Julie Eigenmann ay naglabas din ng saloobin hinggil sa mga komentong natanggap ni Michael de Mesa sa social media. Ayon kay Julie, dapat magpakita tayo ng malasakit at suporta sa lahat na naapektuhan ng bagyo.
Daniel Matsunaga. Si Daniel ay isa sa mga matinding naapektuhan din ng bagyong Carina. Sa gitna ng malakas na ulan at hangin, nakaranas si Daniel ng pagsubok sa kanyang tahanan. Ayon sa kanya, hindi inaasahan ang biglaang pagpasok ng tubig ulan sa kanilang bahay. Ang second floor ng kanyang tirahan ay napasok ng tubig na nagdulot ng matinding pag-alala. Agad na kumilos si Daniel upang malinis ang kanyang tahanan kahit patuloy ang pag-ulan. Nagbigay siya ng update sa kanyang mga tagahanga sa social media. Ibinahagi ang kalagayan ng kanyang bahay at ang kanyang mga hakbang sa paglilinis. Ipinakita ni Daniel ang kanyang determinasyon at katatagan sa pagharap sa sitwasyon. Cherry White. Sa kabila ng matinding hagupit ng bagyong Carina, isang pangalan ang lumutang at naging simbolo ng malasakit at bayanihan, si Cherry White, isang content creator. Hindi nagdalawang isip si Cherry na tumulong sa kanyang mga kababayan kahit pa apektado ang kanyang sariling kaligtasan. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi niya ang mga larawan ng kanyang pagtulong sa mga nasalanta ng baha. Gumamit sila ng inflatable pool para madala ang ayuda sa mga looban na lubog sa tubig. Makikita sa mga larawan ang dedikasyon ni Cherry na walang arte na lumusong sa baha at nakikipagkwentuhan sa mga tao. Si Cherry ay naging huwara ng tunay na diwa ng bayanihan. Gardo Versoza. Trauma naman ang sinapit ni Gardo sa bagyong Carina. Ang kanyang karanasan noong bagyong Ulysses noong twenty twenty ay nagbigay sa kanya ng malalim na pananaw sa kahalagahan ng pagiging handa at malasakit sa kapwa. Sa pagbabalik tanaw niya sa mga pangyayari, muling bumalik ang mga alaala ng Ulysses nang marinig ang balita ng paparating na Carina. Sa gitna ng takot at pangamba, ang kanyang mga dasal ay nakatuon sa kaligtasan ng lahat. Hindi lamang basta-basta pag-aalala ang nararamdaman ni Gardo, ito rin ay pagkakataon upang ipakita ang kanyang malasakit sa kapwa. Sa kabila ng kanyang sariling pagsubok, handa siyang magbigay ng tulong at suporta sa mga naapektuhan ng kalamidad. Rosmar Tan Pamulaklakin. Sa kabila ng pagkabalahaw at epekto ng bagyong Carina, hindi nagdalawang isip ang content creator at negosyanteng si Rosmar Tan Pamulaklakin na magbigay ng tulong sa kapwa kahit walang kapalit. Kilala si Rosmar sa social media hindi lamang dahil sa kanyang mga negosyo, kundi sa patuloy na pamamahagi ng tulong sa mga netizens, lalo na noong pandemya. Ibinahagi ni Rosmar na bukas ang kanyang R-Farm Resort sa Tanauan, Batangas para sa mga nasalanta ng bagyo na libre ang pansamantalang pagtuloy sa mga biktima. Sa kanyang post, nagbigay siya ng mga detalye kung paano makakatuloy ang mga apektadong residente na nagpapakita ng kanyang malasakit. M J Felipe. Isa sa mga naging biktima ng bagyong Carina ay ang A B S C B N reporter na si M J Felipe. Sa kabila ng pagsubok na dulot ng bagyo, ipinakita ni M J ang hindi matitinag na determinasyon at profesionalismo. Ayon sa mga ulat at post ni M J sa social media, nalubog ng tubig baha ang kanilang bahay na tiyak na nagdulot ng matinding pag-aalala at stress. Subalit, hindi nagpadaig si M J sa sitwasyon at nagpatuloy sa kanyang trabaho.
Dennis Padilla. Naging sentro ng atensyon si Dennis sa kanyang pag-apela sa isang bangko na humiling ng pansamantalang pagtigil sa pangongolekta ng mga credit card dues dahil sa malakas na bagyong Carina. Sa Instagram, nagpost si Dennis ng larawan ng mensahe na nakasulat sa piraso ng papel na humihiling na huwag munang mangolekta ng bayarin sa mga naapektuhan ng bagyo sa Central Luzon. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Dennis ang kalagayan ng mga residente na nagdurusa dahil sa malalim na pagbaha. Ang kanyang apela ay naglalayong magbigay ng tulong sa mga Pilipino sa panahon ng krisis at nagbigay inspirasyon sa iba pang institusyon na maging mas sensitibo sa kanilang mga kliyente. Aiko Melendez. Si Aiko ay isa sa mga libo-libong Pilipinong naapektuhan din ng bagyong Carina. Sa isang emosyonal na pagbabahagi, inilarawan ni Aiko ang kanilang karanasan sa pagtangkang habulin ang kotse ng kanyang anak na si Andre Yllana na inanod ng malalakas na baha. Sinabi niya na napakabigat ng kanilang karanasan, ngunit kahit na hindi nila nailigtas ang sasakyan, nagpasalamat siya na walang nasaktan sa kanilang pamilya. Bilang isang lingkod bayan, ipinahayag ni Aiko ang kanyang malasakit sa kapwa at ang patuloy na pagtulong sa mga nangangailangan. Gerald Anderson. Si Gerald ay isa sa mga kilalang personalidad na naapektuhan ng bagyong Carina, isang malakas na bagyo na nagdulot ng malaking pinsala sa maraming lugar. Sa kabila ng kanyang yaman at sikat na career, hindi nagdalawang isip si Gerald na tumulong sa kanyang kapwa. Bilang aktibong reservist ng Armed Forces of the Philippines, ipinakita niya kanyang tapang at malasakit sa panahon ng krisis. Sa gitna ng unos, makikita siya sa social media na tumutulong sa pagsagip sa mga residente sa Quezon City. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang tungkulin bilang reservist at ang kanyang aktibong paglahok sa mga rescue operations ay nagpapatunay ng kanyang malasakit sa kanyang bansa. Ang kanyang mga larawan na tumutulong sa mga biktima ng kalamidad ay nagbigay inspirasyon sa marami at muling nagpatunay ng espiritu ng bayanihan sa Pilipinas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!